Dito tayo. Ah, sinet up na yan, hindi yan. May free ba? Free ba yun?
O free.
Yan. Isalpak. Panalo! <laughs> I-banking mo nga, i-banking mo. <laughs> Pumalo ka ba si 20? <laughs> Ano, malakas na ba? Malakas na? <laughs> Dumaan ba ba? Nagulat ka ba? <laughs> Ba, ang tuloy ni sir, oh. Oh. Ay, si Nico pala tumama. Talaga. Eh, pero naman magte-test. Oy, <laughs> sa'yo to? <laughs> Kala ko may nauna na sa amin. <laughs> Wala ba? Di pa, ano, papunta na yon.
Alas 6 daw start.
<laughs> Si Nico guys, Nico Legarte. Kasama ko taga Calamba. Meron pang isa, eh, inaantay namin, 5:30 na sabi ko, tatanghaliin kami. Ano yung tawag nito? First come, first serve eh. Eh, hahabol na lang daw. Ngayon, nung malapit na kami dito, tumawag. Sinagot ko naman tapos eh, biglang nag-off. So ito guys, ano, may natapos na tayo. Ito, hinao natin, i-test ride na niya. Kunan natin ang feedback. Yan, dito muna. Ano, kamusta na? Nag-iba ba? Nag-iba ba hatak niya magmula nang dinala mo kanina?
Oo, kanina.
O, ramdam mo naman, di ba? Oo. O, ngayon pa lang eh. Oh. Lalo na mamaya pag uwi mo niya, medyo hataw-hatawin mo ng bahagya. Eh, pwede naman magte-test. Yan. Tinimpla-timpla pa uli muna. Timpla-timpla ang carb.
Ba't parang matangkad yan sa iyo? Di ba?
Kaya daw yun.
Mataas may-ari. Hindi naman.
Aray, di pa ako.
Yan, mataas na sa'yo yan. Dapat dito muna binaba, oh, sa may bato.
Sa'yo, wala ko sa'yo naman
Yan. Test ride, test ride. Hanggang sa makuha ang tamang timpla. Ano, Heps? Timplado na. Okay.
Last na yun eh.
Oo.
Oh, ikaw naman.
Ikaw naman, test mo ulit.
Palabas mo, just try.
Road test mo dun sa ano. O may pugak-pugak pa. <laughs> Wala na eh. Kanina, bira-bira mo, meron pa eh. Ah, meron pa rin. <laughs> Pero ano lang daw kasi, yung mga gentle lang bira, wag ah. Yan, road test niya sa daan. Tingnan natin itong isa. Ayan, tapos na rin, oh.
Oh.
Bista ka ngayon tambutsan, ha? Ay.
Ay.
Parang hindi natakbo, no?
Ano si Kuya, parang di naman pag-susubukan, no? Bukan mo na!
Mamaya, ito ko na pa eh. Ano pala babalik eh.
Stray mo hanggang Tarawan.
<laughs>
Wala nang nakapak yan, no?
Wow.
Suwabe, oh.
Ayos.
Nawala yung suno, parang nawala yung ano.
Nawala yung sinok? <laughs>
Kaya yung parang kanina ano, nabubulunan kanina.
Nabubulunan? Oo. Napapansin ko nga kanina kasi pag bumibira ako na sabi ko, may iwan si Sir. <laughs>
Ay, puta ngayon.
Magkasabay ka kaya? Huli ka?
Ikaw na, layo na nun. <laughs>
Hindi, binibira ko, para pinapahabol ko rin siya. Kaya sabi ko, talaga siguro may problema yung motor.
Namatayan nga ako kanina.
Oo. Kasi sabi ko kung walang problema,
Nasa gitna ako kanina eh, namatayan na naman ako eh.
tumatakbo lang kami, 60-70. Papunta dito.
Tapos?
Sabi ko, naiiwan si sir. Eh, ano naman yung daan? Maluwag naman.
Mga ano, sir? Mga ano? Tanggal yung vibration.
Bawas.
<laughs> Yung may vibration na malakas. Tahimik, no? Parang version 24 to, ah.
<laughs> Version 24. <laughs> Ah. Matagal na ulit siya bago masira. <laughs> Bago maramdaman ng pagbabago niyan.
Oh! Meron pa naman yan? Meron pa naman dyan, tayo.
<laughs> Ba, mukhang napalayo na si Sir ah. Wala, di pa mabalik ah. Ano boss? Nawala na yung ano? Yung pugak-pugak? Pumalo ka ba siya 20? <laughs> Di ba? Di ba? Para di maarawan. Gilid. Yan. At least, kaya na pinapatest ride dyan. Kasi siyempre, kailan ulit ang punta namin dito. Para yung pag inuwi mo yung motor, eh, ayos na pakiramdam mo. Wala nang problema. Okay na? Ayan. Pagandaan mo naman siguro yung carb. <laughs> Mahal yan. Hindi, pero meron kami ino-offer dun sa shop. Nasa 4,000 lang. Pero quality yun. So ayun guys, dito sa caravan may magpapakarga ng 180cc. Yan, ito, kilala nyo na to. Ayan, suki na natin to eh. Ito yung kanyang block. Yung mga ikakabit sa kanya. Kita mo yung carb nito ha. Ayan, Koso. Ayan oh.
Dito mo nilagay yung lamesa, oh. Isagad mo yan dun, oh.
Koso Evo. Oh, ito oh. Meron dito.
Bigay mo, Brad.
Bigay mo ang clutch. Wala nga halos. Ha?
Sir na yan.
Ayun. So yan, makalampag na mamaya ma-compare natin pag natapos na ng ano, pag na-repair na ang shock, ano, ang clutch housing.
Grabe ng vibration yan. Grabe na vibration yan.
Ayun, makalampag na nga.
Oh, dada na, sir! Sila! Clutch house eh? Para kami doon sa bago na.
Lining tsaka damper.
Eh, parang tinapon din sa motor.
Hoy sir, ingat ka ha. Ano, sandali lang. Ano, malakas na ba? Malakas na?
Dumadamba.
<laughs> Dumamba ba? Nagulat ka ba? <laughs> Sige. Ingat ha. Kinabahan si sir eh. Dumadamba daw eh. <laughs> Nagulat eh.
Akala ko malalaglag, eh, napatingin siya sa akin.
<laughs>
Ano sira ito, may-ari? Ano sira?
Ha?
May-ari?
Mare. <laughs> Tagal kasi bago paggawa eh. <laughs> Hindi naman. Matagal mo lang gusto ipagawa. Oras lang. Hindi lang maka-tiyempo, maka-timing.
Alangan, no?
Ah, wala palang center stand ano?
Ano ba sa kotse? Lakad sa Gis.
Ah, baka ano. Ayan, sa susunod, orderin mo na yun para pag ano, pag
Kaya-kaya naman ni sir yung motor niya yan.
Diyan sa kulay green.
Sabay na pati yung pairings sa order mo.
Yan, dyan. Hindi,
Ba, ang tuli ni sir oh. Oh.
Ay, saan nga tayo nagkaraban na
Ay, si Nico pala to. <laughs> Akala ko si... <laughs> Wala niya. Akala ko yung nag-test ride na isa pagdating. Sabi ko, walang niya, ang tuli ni sir ah. Umuusok pa yung dilaanan eh oh. Yung pala si Nico. <laughs> Ayun, balik na si sir. Alaman natin kung anong feedback. Ano, boss?
Panalo.
Ha?
Panalo.
Okay na? May pagkakaiba ba mula kanina?
Laki ng diferensya, sir.
Ang <laughs> laki na diferensya. Ay, at least magandang resulta. Wala na, wala ka namang napapansin na kakaiba. Para baka kailangan pang i-adjust eh.
Okay.
Okay na, perfect na. So yun na lang. Alaga, ano, hanapan mo ng paraan yung iyong rotor disc tsaka yung caliper. Actually, pad, no? Brake pad. Yan. Ano lang, regular maintenance lang sir. Puta, tatagal pa yan. Eh, kay ilan pa lang ang tinakbo, oh. Napakabata lang tinakbo ng motor mo. Hindi gamit.
Ah, di pa ito na.
Oo. Sige, hanapan mo na lang ng parking.
Pag yan lang.
Aftership yan.
I-humps mo na, i-humps.
<laughs> Ano? Ano sabi mo, Ate Mika?
I-humps ng i-humps.
Yeah.
Lowered eh.
Oo.
Saan ka maghahanap ng ham sa SLEX?
<laughs>
Ha? Hindi, magbabypass yan.
Maghahanapin mo pa ng ham. Maghahanapin mo pa ng ham.
May bypass pala rito.
Sa lubak!
Pagpasok ng Balete, kakala na kami dapat doon sa malaking kalsada.
Ay, hindi ba kayo kumanan doon?
Hindi, dumiretso kami.
Sabi niya, bago to ah, maliligaw tayo dito. <laughs>
Kaya hindi nyo pinasok.
Kaya yun.
Dito naman, ang ginagawa ay ball race. Yan.
Tubo.
Ano yan? Hinihigpitan mo na?
Ah.
Ay, yun na nga. Natanggal na pala yung luma.
Tama lupa. Oblong na yung mga bulitas eh.
<laughs> Umulong na yung mga bulitan. May natanggal na nga eh, oh.
Oo. Tanggal na sa cage eh.
Ah, kaya hindi na rin maayos ang laro. Kasi oblong na pala eh. Supersign mo na. <laughs>
Over eh. Swing arm eh.
Ayan, yan, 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 yan ang malupit na test.
Swing arm eh.
Yes, i-banking mo nga, i-banking mo. <laughs>
Swing arm ang ginawa eh. Dapat may back ride to.
Oh, i-banking mo nga, i-banking para malaman kung talaga matibay.
Hindi, para, baba mo rito para makita natin.
Pag primera niyan, pipitik ramdam dito sa likod.
Willy mo ha, pawilihin mo.
<laughs> Oh, yan oh. <laughs>
Maawa ka naman kay Michael.
Tingnan mo yung bounce, tingnan mo yung bounce. Bounce.
Hindi pa nga sumayad eh.
Hindi pa nasumayad.
Oh.
Kasan yung dalawa?
Uy.
Ano, boss?
Panalo.
Panalo! <laughs> Up!
Malalaman.
May warning lang kami ulit.
Sabi ko sa'yo, ha?
Ano yung warning mo?
Break in.
Oh, break in.
4,000 to 6,000 RPM.
Oh, yung aming paalala.
Nasaan yung 110?
Break in.
Lagyan mo yan ng breaking.
4 to 6,000 RPM lang. Huwag masyadong matuwa.
Ay, dyan na lang, dyan na lang.
<laughs>
Ay, teka lang. May naisip ako.
Pag natapos mo break in yan, palit ka ng 1646. Tersera mo, 115.
Oo, no.
May sera ko. 150. <laughs> Makikita, kung 150 nga yan.
<laughs>
May binili kang tsinelas.
Ano?
Wala.
Okay na?
Wala.
Na!
Ha?
Wala na kembot.
Iba pa test ride pa ba? Test ride mo, sir?
Sir,
Papalantay mo kay sir.
Napalitan mo na battery niyan?
battery.
Ano na? Full charge na?
Apo.
Ah, nagpapalit din ng battery na ako nga. Okay na pala, oh. One click na.
Ay, <laughs> yung nalaglag na pala.
<laughs> Ano yung nalaglag?
Ayan na. Ah, oo, okay ah. At least okay ah. Madali replace.
Kung sinampal ko kay Wadro to,
Buti pa hindi nabasag.
Then may goma siya sa gilid.
Ah, okay. Okay, test ride mo, sir. I-banking mo para malaman <laughs> kung gumigewang pa.
Ito helmet na sir. Para madali mo lang maliit. Pero dito okay.
Basta ano, huwag mong mababa ang pressure ng
Oh, malalim. Malalim yung ano. Yeah, mag-helmet si sir para sulit ang test ride.
Sulitin mo yun. Engine brake ka dun. Papalamig mo yun.
Okay pa na. Kanina nga pagpaandar, okay pa sabi ni Happy. Doon lang sa labas. Test ride kasi di na pwede rito. Marami nang tricycle. Ayun oh, dumating na si sir oh. So ano sir, ano kamusta na yung laro ng iyong swing arm at saka ball race? Okay na, wala nang ito, wala nang kumukontra. Ito, wala na ring maalog-alog. Alright. Okay, sige, trust sa ano. Ride safe na lang ulit sa iyo. Yan. Nag-i-endurance ka ba? Ano ba itong mga ano na to?
Sa club.
Ah, oo nga. Ayun yan, taga Santo Tomas to si sir. <laughs> So, ayun guys, bali tapos na tayo sa ating caravan dito sa Lipa, no? So, nabali naka Ilan tayong motor? 5, 6, 7. Bali nakapito tayong motor ngayong araw kasama yung kay Nico. No, kasi 5 lang yung dumating doon sa nagpa-reserve. Tapos may humabol na walk-in isa, tapos si Nico. Kaya naging 7 lahat. Pero overall, sulit naman kasi kahit na pipito lang yung dumating, marami naman ang mga pinagawa. So medyo mabigat din yung mga ginawa doon sa mga motor nila. So overall, successful naman yung ating caravan. Kumbaga, kumota <laughs> naman din tayo. Hindi naman tayo lugi. So okay din. So ayan, nagliligpit na. As you can see, oh, nagliligpit na sila ng gamit. So dito yung working area namin, naglilinis na kami. So ayun guys, abang-abang na lang uli sa susunod na caravan namin, ano. Post naman kami sa aming mga Facebook page, sa page ko, tsaka sa page ng Team AfterShift. Alright, so hanggang dito na lang, kita-kita na lang tayo ulit sa susunod na video. Bye-bye.